Aries, Libra ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color yellow at color white. Number seventeen, number eight, at number ten. Kahulugan. Ang araw na ito ay puno ng enerhiya at optimismo para sa mga Aries. Ang kulay yellow ay magdadala ng kasiyahan at inspirasyon, habang ang white ay magpapalakas ng malinaw na pag-iisip at balanse. Ang mga numero ay sumisimbolo ng swerte sa mga proyekto, tagumpay sa personal na buhay, at pagtugon sa mga mahahalagang layunin. Taurus, Pisces ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color yellow at color blue. Number fifteen, number thirty-three, at number twenty. Kahulugan. Ang yellow ay magdadala ng positibong pananaw, habang ang blue ay magbibigay ng kapayapaan sa kaisipan. Ang mga numero ay nagsasaad ng posibilidad ng tagumpay sa pananalapi, mga bagong oportunidad sa trabaho, at magandang relasyon sa mga mahal sa buhay. Gemini, Virgo ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color white at color gold. Number twenty-seven, number eighteen, at number nineteen. Kahulugan. Ang white ay nagdadala ng kalinisan ng isipan, samantalang ang gold ay sumisimbolo ng kasaganaan at kumpiyansa. Ang mga numero ay nagbibigay ng pahiwatig ng tagumpay sa mga pakikipag-usap, pagtutok sa mga detalye, at bagong koneksyon. Cancer, Aries ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color red at color pink. Number thirty-one, number eighteen, at number ten. Kahulugan. Ang red ay nagpapalakas ng lakas ng loob at aksyon, habang ang pink ay sumisimbolo ng pagmamahal at malasakit. Ang mga numero ay nagsasaad ng pagkakaroon ng tagumpay sa pamilya, mga gawain sa bahay, at mga plano para sa hinaharap.
Leo, Capricorn ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color yellow at color gold. Number twenty-one, number eighteen, at number thirty. Kahulugan. Ang yellow ay magdadala ng inspirasyon at saya, habang ang gold ay nagpapahiwatig ng lakas at karangyaan. Ang mga numero ay nagbibigay ng senyales ng tagumpay sa karera, kumpiyansa sa sarili, at kasiyahan sa mga social na aktibidad. Virgo, Scorpio ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color silver at color green. Number ten, number twenty-one, at number twenty. Kahulugan. Ang silver ay nagbibigay liwanag sa mga ideya at desisyon, habang ang green ay nagpapahiwatig ng paglago at kasariwaan. Ang mga numero ay sumisimbolo ng maayos na balanse sa buhay, pag-angat sa trabaho, at tagumpay sa relasyon. Libra, Leo ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color green at color gold. Number twenty-seven, number five, at number thirty-five. Kahulugan. Ang green ay nagbibigay ng balanse at kasiglahan, samantalang ang gold ay nagpapalakas ng kasaganaan. Ang mga numero ay nagpapakita ng tagumpay sa komunikasyon, pagpaplano, at kalusugan. Scorpio, Cancer ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color blue at color red. Number twenty-five, number thirty, at number nineteen. Kahulugan. Ang blue ay magdadala ng kapayapaan at kaliwanagan, habang ang red ay magpapalakas ng pasyon at determinasyon. Ang mga numero ay tumutukoy sa mga oportunidad sa relasyon, pag-unlad sa karera, at lakas ng loob sa mga hamon. Sagittarius, Gemini ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color silver at color white. Number eighteen, number five, at number twenty-three. Kahulugan. Ang silver ay nagpapakita ng kaliwanagan sa isip, samantalang ang white ay nagbibigay ng kapayapaan. Ang mga numero ay nagsasaad ng tagumpay sa mga lakbayin, inspirasyon, at ugnayan sa mga kaibigan.
Capricorn, Aries ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color silver at color yellow. Number eleven, number seventeen, at number twenty. Kahulugan. Ang silver ay nagpapalakas ng intuition, habang ang yellow ay nagdadala ng kasiglahan. Ang mga numero ay nagbibigay ng tagumpay sa karera, maayos na plano, at kasiyahan sa mga gawain. Aquarius, Libra ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color white at color pink. Number twenty, number twelve, at number ten. Kahulugan. Ang white ay nagdadala ng kaliwanagan sa desisyon, habang ang pink ay nagpapakita ng pagmamahal at malasakit. Ang mga numero ay tumutukoy sa mga bagong oportunidad, tagumpay sa negosyo, at masayang samahan sa pamilya. Pisces, Taurus ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color silver at color blue. Number ten, number twenty-five, at number thirty-two. Kahulugan. Ang silver ay magdadala ng talas ng kaisipan, habang ang blue ay magbibigay ng katahimikan. Ang mga numero ay nagpapahiwatig ng tagumpay sa mga proyekto, paglago sa pananalapi, at masayang buhay pag-ibig.